Madamdamin nagpost si Ruffa Gutierrez sa kanyang Instagram na pagdadalamhati dahil sa kawalan o pagkawala ng kanyang hipag na si Alexa Gutierrez na asawa ni Elvis Gutierrez at may naiwan itong dalawang anak na ito'y nawala sa kadalahin, kadahilan ng sakit na leukemia. At matatandaan natin na si Annabelle Rama ay nag-post dati ng isang kalbo. At ito ay sinabi niyang ito ang pinakamagandang kalbo na kilala niya at mabait dahil ito ay nakasama niya sa kanilang bahay at ang kanya namang asawa ay nag-post din ng madamdamin larawan nila dahil sa pagdadalamhati sa kanyang asawa. Malungkot ngayon ang pamilya Gutierrez dahil sa pagkawala ng mabuting, mabuting manugang na si Alexa. Isang madamdamang pagdadalamhati po sa pamilya Gutierrez.